Kailan? Pinatiran kaya ni Richard yan noon.
Gawa tayo ng malagkit.
Anin lang na ano. Ang tagal pa ni Richard makatid, nakalimutan, balik-balik ng malagkit, nabalik dito.
Oh.
Paano hindi pa nakalimutan?
Ano lang yan eh, glutinous. Ngayon ilang piraso na ito magagawa na? Ganyan.
Unsi.
Ha?
Pag maliit masyado, dose, mayroon kaya dose. Maliit masyado.
Oh.
Huwag ibigla talaga kay malilugaw, ingot-ingot.
Konting tubig lang pala.
Oo, pero kung po una, ito, mayroon pang extra. Pag nalilugaw ko, ibuhusan dito.
Hmm.
Eh kung last na, hindi na, kung huwag ka ng kumpiyansa, ingot-ingot talagang tubig.
Oo.
Wala ka nang itimpla. Mapilitan ka na, balutin nilugaw. Pag sobrang basa, abunuhan mo ng ano, powder. Pag may powder pa. Eh kung walang powder, paano ka?
Mm-mm. Kaya kailangan dahan-dahan yung tubig.
Wala ka. Oo, dandahan ng tubig, lalo na kung last na.
Yung mga ganyan, katamtaman na yan.
Oo. Tama na ito. Parang si Ate Ibit, oh, bango si Iko, galit ito, malagkit, hindi makain, taay. Hindi minamasa, may buo-buo. Ano ginawa? Wala. Hindi, nangyada ni kami. Minaka na ni Boston. Di si Idot. Mahilig, punta, may nainakan. Nakaba. Parang pakiramdam mo, basa-basa, pwede abunuhan. Pero,
O, pagsasabay na yung dalawa.
hindi isa lang. Huwag isabay. Delikado pag isabay. Hindi mo maahawak ang timplado. Manilugaw ba?
Oo.
Mayan ang delikado doon. Kaya ingot-ingot. Gumawa naman kami noon dito, Biyernes Santo. Sa Isabela, hindi kami nakagawa ni Richard. Sobrang kupal ko na balada, dahil trabaho.
Oh.
Hindi nga nakawali sa likod, hindi nga nawali sa likod. Diyos ko. Kaya magpadala talaga ni Ondo ng pera para maglandok doon din.
Hmm. Hmm.
Nay, pahawak.
Ay, maglaro na naman para sa sakitan dyan. Oh, isaw-isaw ang tubig dyan. Dito yan eh.
Kaya nga, pahawak.
Hindi isaw-isaw ang kamay. Huwag isaw-isaw dyan ganyan ng timpla.
Sabi mo isa, sabi mo isa ang sound.
Hindi, Faye! Faye!
Hmm, pahawak na.
Hindi nga yan, pagkain yun eh.
Sige, go. Tulong ako, Nay.
Hindi.
Hindi ka marunong yan.
Tutulong ako na. Hindi ko naluto ito. Tumanggulo kayo.
Ay, yan. Ano ba yan? Basa. May basa. Huwag nang basa-basa.
Alis ka dyan. Kasi, ano, popormahin, no.
Alis.
Parang clay.
Hmm, parang clay yan eh.
Ha?
Parang clay.
Baka butas ito. Kaya maano, delikado kung butas. Basa pala.
Oh, ganun lang pala, kabilis.
Nakagawa
Mabilis lang naman itong
Oh.
na si nanay.
magluto.
Oh, isa na.
Nung ano, Mimi, yung malagkit, oh.
Hindi ka biglang kaingigil. Ay, may butas, oh.
Hindi, naisip na te. Pagluto, lulutuin niya na.
Pahuli na lang yung butas.
Lulutuin niya na eh. Sarap naman.
Pahuli na lang.
Sarap kasi.
Parang malapit na sa kanya. Parang malambot. Kailangan ko ibigan kaya parang malambot. Malambot yun, hindi malagkit.
Ano pa makabit? Ganun lang pala mo.
Dali lang ito. Pag alam mo kasi, ay matuto kay G R, yung palagi inamin ni Boy sa akin noon. Kailangan matuto ka ma, huwag ka umasa sa bigay. Sabi ko, umaasa na kasi ako sa bigay. Kasi di ba sa ating ima buhay pa, kada taon, magbigay mo talaga sa ima. Kasi alam niya, walang magawa dito sa atin, niya, walang alam. Magbigay. Eh, si Ibit, umaasa kay kahit si Ibit.
Uy! Uy!
Magbigay sa si Ima.
Ano?
Oh
Tapos ngayon, eh, sabi na ni, sa, ni Papa mo, kailangan marunong ka gumawa yan, huwag kang umasa.
my God, kaya ko to.
Kasi alang-alang sa mga bata, eh lahat sila kumakain, gusto nila. Tapos ayaw mo, ngayon, maghintay ka sa bigay. Eh kung hindi ka bibigyan, nganga ka ngayon.
Hala!
Hindi, gumawa ka. O, gumawa talaga ako. Mais na pa na eh, malagkit na mais dyan. Oo, oh, pinagiling pa namin tayo dito. Oh, isang linggong babad.
Uy!
Oh, isang linggong babad talaga sa mais.
Uy!
Oh, ito, ito, sakto. Ay, ito ma, oh. Hindi na basa. Ito talaga ang sakto. Made in China, ano?
Hmm.
Ba't ayaw kasi mabaril?
Kaya lang ito sakto. Yan, sakto ito.
Uy!
Yan, sakto lang. Pag malaking dahon, malaki din. Hindi man binta, di ba? Kain naman.
Oh.
Pag maliit na dahon, maliit din. Ganun lang yun.
Ilang piraso na yung magagawa?
Unsi ito.
Onse piraso lang? Sa isang plastic?
Oo. Oo, unsi sa klase.
Oh.
Unsi.
Hmm.
Sabi ni Celia, dose. Maliit pa ang sinabi niya. Maliit. Ito, hindi naman. Tumulong.
Ah, ganyan ba yung kain de Celia din? Glutinous?
Glutinous. Oo, oh, naglutinous yun si Celia. Minsan, glutinous. Wala man ko nakuha ng bigas. Noong nakaraang taon, napagiling sila bigas. Na itim, yung itim.
Oo, oh, masarap yun.
Oo, itim.
Itim.
Nagpagiling sila. Galing daw yun doon sa kanila. Ang dami na.
Hmm, sakto na.
Depende ito magawa kasi walang dahon. Pag maliit ang dahon, siyempre maliit din ang balot. Kung malaking dahon, malaki din ang balot.
Tiramisu cake! Tiramisu cake!
Nilalaro yan.
Oh, tatalian pa to eh.
Alam ni Mamo mo ito.
Tatalian pa yan, di ba, no?
Alam ni Mamo.
Gusto ko hawakan.
Maligo ka na.
Di, alis ka.
Faye.
Alis ka na eh.
Huwag mo na ilalaro, eh, Faye. Kakainin niya yan eh. Maligo ka na.
Si Pia ko hindi dito, si Mimi hindi.
Ano, si Sophia lang.
Hmm.
Si Sophia lang mahilig.
Ikaw.
Di wow.
Ikaw.
Si Sophia.
Si Mimi, ang hilig naman niya, yung Grahams. O, parang walang nagsabi.
Saan yung kulay na ano? Di ba?
Mag-birthday ako, gawa tayong Grahams. Punta sa Manila, Grahams. Walang rep sa Isabela.
Tayo, dyan yung mark sinabi mo.
Pagdating dito, gawa ng Grahams.
No?
Oh my God. Oh my God.
Anong okasyon ba? Sabi ng mama niya. Wala, kasi birthday ni nanay lang yun. Gawa kami. Tapos, di parehas ng laki, di ba? Kasi depende sa dahon mo yan. Nakat nakatid na ako kung kinain na rin siya. Nakatid kami na grade.
No.
Eh, paano namin kay kana Udi?
Body. Oo.
Uh, hatid ba ni Udi?
Hmm.
Ewan ko kung kinain. Pero kumain di siya Udi. Tikman. Tikman dito Udi. Mayroon pang kunti eh.
No.
Oh. Pinatikim naman si Udi. Ewan ko, sila Greg kung kinain.
Nine yun. Siyempre.
Tapos sa siguro. Mga ignorante, di siyempre itapon.
Wala ko dito.
Maliit ang dahon, maliit, maliit eh. Gawa ng dahon.
Ha?
Ito, anim, o. Anim, pito, walo, siyam, o. Siyam, sampo, o, onse, o. Maliit na masyado yung ano, dose, maliit na. Kasi sa dahon, pag malaki ang dahon, ganyan, malaki, ah, dagdagan mo. Dagdagan ng malaki. Malaki eh, oh, malaking dahon eh, oh. Dagdagan.
Doon, may mga kahoy tayo sa Brunei, wala.
Madaming kahoy dun.
O di, magkakamaga ako ng ganito.
You know?
Hindi, bawal doon, maglingas-lingas.
Eh, panggatong wala.
Hello? Ano yan?
Ha?
Exploited?
Walang panggatong kahoy.
Ah, okay. Report
Bibili ka
Kaya nga.
nyo!
uling.
Ha?
Bibili ka uling.
Report nyo kasi.
Ang bawal doon mag ano?
Ring the bell!
Siguro, no?
Pwede sa baba. Sa baba lang kayo naglulong.
Ano ba? What is that?
Bawal.
Bili ka lang ng ano, uling.
Bakit sabi mo, magtataas na kayo?
Ako na yung isa sa taas. O talaga.